Magandang araw, mga kabisdak. Pag-usapan lang natin itong banat ni Senator Chiz Escudero sa ginawa ho ng Marcos administration ngayon na iyong mga ismagol na bugas ay ipinamimigay. At ayon po sa naturang senador, illegal umano ito. Tablado ho sila dito. At inihantulad nga po ni Senador Chiz Escudero ang ginawa ng Marcos administration, particular po si BBM, na para bang isang Robin Hood ang datingan. Aba ho, pag sinabi ho niyo pong Robin Hood, ito po ay hindi maganda. Hindi magandang halimbawa ito para sa ating mga Pilipino. Dahil si Robin Hood sa pelikula ay kawatan. Nangangawat. Nangangawat ng buwis, kayamanan sa isang pamahalaan. Iyan po ang pagkakilala natin kay Robin Hood. At ipinamimigay naman sa mga tao. Pero ho, hindi yan po pwede sa tunay na buhay. At dapat sumunod tayo kung ano po ang naaayon sa batas. Narito po ang banat ni Senator Chiz Escudero na talagang sapul ang Marcos administration dito. Ang source natin ay galing po sa Abante dahil tablado talaga dito si BBM. Eh yung ibang mga tao kasi, akala ho nila ay namimigay ay maganda na. Pero pag hinihimay-himay ho natin at titingnan natin yung kabuuan, ay hindi po ito maganda para sa bayan. Pero bago po ako magkomento dyan, basahin po muna natin itong banat ni Senator Chiz Escudero. Ayon po sa ulat ng Abante, hindi umano legal na ipinamahagi ng gobyerno ang smuggled na bigas na nakumpiska ng mga otoridad sa ginawang pagsalakay sa warehouse sa Zamboanga City noong September 15, ayon kay Senator Francis Chiz Escudero. Ayon sa kanyang panayam sa DZBB, ang problema doon ay technically ay hindi yun legal. Maganda man ang intensyon. So ayon po mismo sa naturang senador. At dagdag niya, halimbawa na lang, may bodega ka. Bigas man o anuman ang laman, inakusahan ka ng hoarding o smuggling.
Hindi naman yan basta-basta pwedeng bunutin at ipamigay. Tulad nga ni Robin Hood, sabi ko. Ayan po, paliwanag ni Senator Chiz Escudero. Ayon sa ulat po ng Abante, sabi ni Senador Escudero, may sinusunod umanong proseso bago ito kumpiskahin at ipamahagi ang mga puslit na mga kontrabando maliban na lang kung nakipag-areglo ang may-ari ng bodega o nagtago ng bigas. Ito po yung pinaka-statement na Chiz Escudero dyan. May proseso yan bago makonfiscate ng pamahalaan. May proseso yan bago pwede maipamigay sa gustong pagbigyan ng pamahalaan. Maliban na lang kung nakipag-areglo yung may-ari ng bodega at nagtatago ng bigas na sige na, kunin nyo na lang. Pero huwag na ninyo akong kasuhan. Actually, yun din yung napag-usapan natin dito eh. Kumbaga, aregluhan na lang. Kaso ang problema, nasan yung smuggler? Dagdag pa niya, yan ang tanong ng marami at tanong ko. Nagkaaregluhan nga ba kung kaya't ni isa walang nababanggit? Yan ang pinakamalaking question mark. Marami pong Pilipino ho ang nagugulat at nagtataka sa ESTILONG ROBINHOOD ng Marcos administration. Dismayado si Senador Chiz Escudero dahil hanggang ngayon ay hindi napangalanan at hindi pa rin nakasuhan ang mga nasa likod ng nadiskubring warehouse na naglalaman ng smuggled na bigas sa Zamboanga City. Tumpak! Dahil until now, wala pa rin silang pinangalanan na smugglers or nakasuhan man lang ni isa. Mantakin nyo, 42,000 sakong bugas na nakumpiska umano pero walang smugglers. Punto pa ng senador, hindi naman lahat ng nirid ay smuggled na bigas dahil ang ilan din dito ay hoarding lamang. Okay, iba ho yung smugglers at iba rin po yung hoarders. Ang ginagawa ho ng smuggler, siyempre, smuggle ng produkto, hindi dumadaan sa tamang proseso para walang mababayarang buwis, para libre ang buwis. Ang hoarders naman ho, ang ginagawa ho nila ay hinuhoard yung produkto, iniimbak para sasabihin ay kulang yung stocks at para magkaroon ng pagtaas ng presyo ng naturang produkto. Yun po yung hoarders at smugglers. Parang magkapatid lang din yan guys, magpipinsan. <laughs> Okay ito.
Tuloy natin. Kung hoarding yan, hindi ata jurisdiction ng Bureau of Customs yan para i-raid at para kumpiskahin. Ang may jurisdiction dyan ay Department of Agriculture. Kung lokal na binigay ang bigas, tinago o hinohoard lamang ng miller or ng buyer. Ayon po kay Senador Chiz Escudero. Sapul po dito ang Marcos administration. Simpleng logic lang naman guys eh. Pag sinasabi mong illegal, hindi dumaan sa tamang proseso. Ano ho yung ipinamimigay ng Marcos administration na parang Robin Hood ang datingan? Di ba ho, ismagol na bugas? Oh. From the word smuggle, illegal. Hindi dumaan sa tamang proseso. Hindi kasi po pwedeng ganun na itolerate po ng Marcos administration itong mga smuggle na produkto na ipamimigay na lang kasi smuggle, dapat magiging balanse po ang ekonomiya. Dahil kung laging ganyan, laging ganyan, sino po ang tatamaan dito? Mga magsasaka mismo. Wala na hong bibili ng palay sa mga magsasaka dahil meron ng smuggle na bugas na ipinamigay naman ng libre sa mga Pilipino. Again ha, hindi ako tutol na mamigay ng bigas ng libre. Basta nasa tama. Para hindi tatamaan ang ekonomiya ng Republika ng Pilipinas at iyong mga retailer mismo. Ang tanong mga kabisdak, hanggang kailan ang pagiging Robin Hood ng Marcos administration na ayon po mismo kay Senador Chiz Escudero ay nagmistulang Robin Hood ang datingan ng administrasyong ito.